Kilaw tayo mga boss. Shout out sa lahat ng mga kumakain ng kinilaw na isda. Diyan. Yan, para sa inyo tong subong ito. <laughs> Shout out sa inyo mga boss, lalo na sa mga Bisaya dyan na sobrang hilig sa ganitong mga pagkain dito sa probinsya. Shout out sa inyo mga idol. Dahil may nabili kami ngayong isda dito mga boss na sobrang fresh pa talaga. Galing pa siya ng mga Pacific Ocean. <laughs> Ito, itong tawag dito sa amin mga boss ay bangsi. Uh, comment kayo mga boss kung anong tawag nito dyan sa lugar nyo, itong ganitong isda na pinakamasarap sa kinilaw at saka inihaw. Ayan o, sobrang fresh pa. Anong, anong pangalan ng isda na ito dyan sa, sa inyo? Dito sa amin ay bangsi sa Bisaya. Di ko alam kung bakit tinawag nilang bangsi ito dito sa amin. Eh wala eh, bangsi talaga ang tawag nila eh. <laughs> So ayan na mga boss. Sobrang taba ng mga isda na ito mga boss. Meron na siyang mga itlog. Sobrang taba ng isda na ito. At fresh na fresh pa ng isda na ito. Dito mo lang ito makikita sa Mindanao, dito sa aming probinsya. Dahil nga sa sobrang fresh pa nito mga boss, ay sobrang sarap din ito gawing kinilaw. Uh, as you can see mga boss, tin tinatanggalan na natin ng kaliskis. Ayan, pagkatapos natin tanggalan ng kaliskis ay ihiwalay na natin yung kanyang mga buto at tinik sa kanyang laman. Ayan, ganyan lang mag ano mga boss yung aking style sa pagtanggal, kasi hindi naman tayo professional sa pagtanggal ng mga tinik. Ang importante ay mahiwalay natin yung kanyang tinik at laman para pag subo natin mamaya ay swabing swabe, walang sabit sa ating bunganga. Ayan. So kung makikita nyo mga boss, fresh na fresh talaga yung kanyang laman mga boss. Kakarating lang nito mga boss, galing pa ito sa dagat. Yan. So maswerte talaga yung mga nasa probinsya mga boss, kasi nakakakain pa tayo ng mga ganitong fresh na mga isda ang gaya nito. Yan, kung titignan nyo mga boss, yung laman niya ay halatang fresh na fresh pa talaga.
Yan, tatanggalin lang muna natin sa kanya, sa kanyang tinik. Ayan, prepared. Pagkatapos natin siya matanggal mga boss, ayan na yung itsura niya. So kung hindi na yan fresh mga boss, alam niyo na kung ano ang kulay ng hindi fresh saka fresh. So ang swerte talaga natin, shout out kay kuya na nagbenta nito, na kagagaling lang talaga nila sa dagat. Yan, hihiwain na natin mga boss na maliliit na piraso para sa ating kinilaw recipe. So natapos na nga natin hiwain mga boss. Yan, uh, ilagay muna natin dyan sa ating lagayan. Pagkatapos nyan mga boss ay hugasan muna natin siya ng tubig mga boss, para mas malinis talaga yung kanyang pagkakagawa. Yan. Binanlawan pa natin yan mga boss ng malinis na tubig. Tapos ating tinapon yung tubig. Tapos niyan mga boss, para mas ma masarap yung ating ginagawang kinilaw, ang gagawin natin mga boss, lagyan natin ng asin. Kayo nang bahala mag ano, mag-adjust ng asin mga boss, kung ano gaano kadami lagay nyo. And then pagkatapos ng asin, lagyan natin ng suka. At itong suka na ito mga boss ay napakasarap. Suka ng nyog. Walang halong chemical. Kaya mas healthy to sa atin. Di gaya sa mga nabili dyan sa mga sa tindahan na may mga halo ng chemical. Yun ay organic, organic yun mga boss, organic na suka. Tapos niyan mga boss, i-set aside muna natin yung ating ating isda na nilag, binabad natin sa suka at asin. At maghiwa tayo dito ng mga pang ano natin mamaya, rekado. At itong sibuyas, isang buong sibuyas yung aking ilalagay mga boss, kasi mas masarap pag maraming sibuyas. Hmm. Tapos sunod ay luya. Atin lang itong durugin ng luya para mas maano yung kanyang lasa doon sa ating kinilaw. Tapos niyan mga boss, binabad natin to ng suka at asin. Ang sunod natin gagawin ay pigaan lang natin siya ng kunti lang naman mga boss. Yan, parang hinuhugasan lang natin yung kanyang karne.
Yan. Huwag nyo masyadong pigaan mga boss. Yan, sakto lang. Make sure, ang um, siguraduhan nyo lang mga boss ha, na malinis yung inyong kamay sa paggawa uh, ng ganitong ano. Yan, tapon natin yung ating pinaghugasan na suka at asin. Ibalik natin dito yung ating isda. At ilagay na natin yung ating sibuyas. At saka sunod nito mga boss, ilagay na, na rin, na rin natin yung ating luya. Ito na yung luya natin. At ilagay na rin natin yung ating kalamansi. Isa sa pinaka masarap na panglasa dito sa ating ginagawang kinilaw. Lagyan natin ng suka at imekos-mekos. Imekos-mekos ni insan. Kayo nang bahala mga boss kung gusto niyo pang dagdagan ng asin. At nilagay na nga natin dito yung sili mga boss. Yan. Kayo nang bahala kung lagyan nyo pa ng asin. Pero sa akin okay na yan. Okay, let's eat. Tikman natin mga boss kung okay ba. You know. Sarap mga boss, walang langsa pag hinugasan mo ng suka at asin. Walang langsang mararamdaman. Ayun o si mother. Kain tayo mga boss. Thanks for watching and please comment and like my video. Bye bye.